Ano-ano ang mga paniniwala ng mga Griego? Paano dumating sa bansang Pilipinas ang mga maling paniniwala o mga maling kaisipan? Paano natin sisirain ang ganoong uri o sistema ng paniniwala? Yun po yung ating aalamin ngayong araw na ito sa video na ito. Kung nakakatulong po kami sa inyo, mga kaibigan, sa pamamagitan ng mga pagtuturo na katulad dito, pwede po kayong mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga i-upload namin na video dito po sa aming YouTube channel. Maraming maraming salamat po, mga kaibigan, at pagpalain po kayo ng ating Panginoon. Narito ang mga paniniwala ng mga Griego. Mayroong ilang mga tao lamang ang natatanging lider na ipinanganak sa daigdig na ito. Na ang mga taong mayroong likas na pagiging lider ay mayroong ilang mga natatanging katangian na nagbibigay sa kanila ng karapatan upang maging mas mataas sa ibang mga tao. Ang pagiging lider ay mayroong ilang mga pagkakakilanlan sa kanilang katawan, katulad ng mga sumusunod: Matangos ang ilong, madilaw-dilaw na buhok, may asul na mata, at manipis na mga labi. Ang taong nagtataglay ng mga ganitong mga katangian ay tiyak na isang lider. Ganon, yun po yung mga paniniwala ng mga Griego, mga kaibigan. Ang mga taong may ganitong mga katangian ay pinili ng mga Diyos na maging mga pinuno. Ngayon, kung ang mga katangiang ito ay totoo, hindi ako pasado para maging lider. Ako ay mayroong malaking ilong, kulay kape na mata, ang balat ko'y itim at ang buhok ko ay hindi dilaw. Ang mga Grego ay naniniwala na kapag wala ka ng mga katangiang ito na nabanggit ko, ikaw ay tiyak na isang utusan o alipin. Iyan ang paniniwala ng mga Griego na inangkin ng Roma. Kaya wala kang pag-asa kailanman para maging isang pinuno o amo o lider. Iyan ang paniniwala ng mga Grego. Ang pagiging lider ay kalooban ng mga Diyos. Ang mga Grego ay naniniwala sa napakaraming mga Diyos. At ayon sa paniniwalang ito, kapag ikaw ay pinili ng mga Diyos para maging lider, ikaw ay napakataas na tao kaysa sa iba. At kapag hindi ka pinili ng mga Diyos na maging isang leader, ikaw ay alipin habang panahon. Sa madaling salita, ang mga Diyos ang pumipili na maaaring maging leader ang isang tao. Kung ikaw ay mayroong malaking ilong, maitim na buhok, itim na mata, ikaw ay pipiliin ng mga Diyos bilang isang alipin. Iyan ang kanilang pinaniniwalaan, iyan ang kanilang itinuturo, iyan ang kanilang pilosopiya o paninindigan.
Ang pwedeng maging amo ay ang mga taong charismatic. Ang ibig sabihin ng salitang charismatic ay karisma o kakayahang kaloob ng mga Diyos, na sila ay mga taong madaldal, nakakaakit sa ibang mga tao, may tiwala sa sarili, at sila ay mahusay makitungo sa mga tao, at may mga kakaibang mga katangian. Iyan ay kaloob ng mga Diyos. Kaya kung ikaw ay tahimik na tao at ayaw makasalamuha sa ibang mga tao, ikaw ay isang alipin. At noong natanggap ng mga Romano ang ganitong klaseng katuruan, sinimulan nilang isiksik sa isip ng mga alipin ang mga katuruang ito. Dapat kang magpakita pero hindi ka pakikitunguhan, hindi ka pakikinggan. Ipapatawag lang kita kung kailangan kita, kailangan, pero huwag na huwag kang magsasalita. Ang pagiging lider ayon sa kaisipan ng Grego ay nakalaan lamang para sa iilang piniling uri o grupo ng mga tao na itinakda para pamahalaan ang buong daigdig, at ang nalalabi pang uri ng mga tao ay nakalaan bilang mga alipin habang buhay. At ginamit ng mga Romano ang mga salita para ilarawan ang kanilang sarili. Sila'y nangingibabaw at isang salitang naglarawan sa ibang mga tao. Sabi naman nila ang ibang mga tao ay segunda mano o mababang uri ng tao. Tinatawag nila ang kanilang mga sarili ng lahi ng Aryan, isang lahing pinili para mamahala. Naniniwala sila na sila ay binigyan ng kapangyarihan ng mga Diyos para gawing pag-aari ang ibang mga lahi. Kaya sabi nila, bakit kailangang turuan ang isang alipin? Sabi nila, bakit kailangang bigyan ng magandang damit ang isang alipin? Bakit kailangang magkaroon ng mga ari-arian ang isang alipin? Bakit kailangang pakitunguhan ng maayos ang isang alipin? Bakit kailangan silang bigyan ng karapatang mamahala? Bakit kailangan bigyan ng pera? Sila ay mga alipin. Walang tinig. Walang kinabukasan. Yon ang paniniwala ng mga Grego. Ang kaisipan o pilosopiyang ito ang pilit nilang itinanim sa ating mga kaisipan. At ito ay matatag at nakapundasyon sa iyong utak ngayon. At matatag mong pinaninindigan, isang kaisipang walang halong ibang aral kundi kasinungalingan. At iyan ang kasaysayan ng pananakop. Diyan nagmula ang mga maling kaisipan na nataglay ng iyong utak ngayon. Inilagay niya ang mga iyon sa isip mo at pinaniniwalaan mo ng matatag ang mga iyon sa ngayon.
Alam ba ninyo, mga kaibigan, kung ano ang itinuturo sa amin noong kami mga bata pa? Ang sabi nila, wala tayong alam kung saan tayo nanggaling. Tayo'y inalis mula sa ating sariling lupain. Wala tayong mga ninuno. Para tayong mga anghel na nahulog mula sa kalawakan. At ang katuruan ng mga Grego ay nagsasabing, tingnan ninyo ang mga hayop sa parang ay magdadala ng tubig para sa iyo. At kayo ang tinutukoy na hayop na magdadala ng tubig para sa akin. At itinuturo nila ito sa amin kahit sa mga paaralang lingguhan. At narito tayo ngayon, nananatili sa ilalim ng demokrasya. Daang mga taon ang nakalipas at tayo ay naaalipin ng kaisipan. Hindi tayo kasing halaga ng ibang mga tao. Ganun po yung itinuturo nila sa atin, mga kaibigan. 200 mga taon nang tinuturuan nila tayong matutong sumunod. Kaya ang sabi nila, tumahimik ka lang. Huwag kang magsasalita ng marami at hindi ka inaasahang magpahayag ng iyong mga saloobin. Lagi mong kakausapin ang sarili mo na katulong ka lang, na tagatimpla ka lang ng aming mga merienda, ng aming kape. Wala kang karapatang magsalita kahit na nakapansin ka ng isang pagkakamali. Sa totoo lang, wala kang karapatan para mag-isip kung may mali ba o may tamang nangyayari dahil alipin ka lang. At ngayon ay narito ako, mga kaibigan, para itama ang maling mga kaisipang inilagay nila sa isip mo. Narito ako para ipahayag sa inyo ang mga totoong kaisipan ng Diyos para sa inyo. Na kaya mong mamahala ng isang malaking grupo. Pwede kang magkaroon ng iyong sariling kumpanya, pwede kang magkaroon ng sarili mong resort, sariling mga sasakyan, kaya mong pangunahan ang isang malaking grupo. Kaya mong pangunahan ang isang malaking bansa na ikaw ay nilikha ng Diyos para pamahalaan ang kanyang nilikha sa daigdig na ito. Yun po yung sabi ng Biblia, mga kaibigan. Ano ang nangyari sa bansang Israel na inalipin ng matagal sa bansang Ehipto? Sila ay inalipin sa loob ng 430 mga taon. At nang sila ay makalabas mula sa bansang Ehipto, hindi nila kayang ilabas o alisin mula sa loob nila ang Ehipto. At noong sila ay hinango o inalis sa pagkaalipin ng Ehipto sa pangunguna ni Moises, hindi sila kaagad tumuloy sa pagiging malaya. Sila ay hinango o inalis lamang sa pagkaalipin. Huwag nating sabihin isa lang ang ibig sabihin ng hinango at malaya.
Magkaiba po yung ibig sabihin ng hinango mula sa pagkaalipin at malaya mula sa pagkaalipin. Ang mga mamamayan ng bansang Pilipinas ay hindi pa lubusang malaya. Ang Pilipinas ay nahango lamang mula sa pagkaalipin ng ibang mga bansa, pero nasa loob pa rin ng mga Pilipino ang mga kultura at mga katuruan ng bansang umalipin sa kanila. Ang mga Pilipino ay kasalukuyang nasa disyerto pa lamang. Bakit hindi ka dinadala ng Diyos sa masaganang lupain? Dahil ayaw niyang tumira ka doon na nagtataglay ng mga kaisipan ng isang alipin. Dahil ang kaisipan ng alipin ay hindi magagamit sa pamamahala. Ang mga Israelita ay pinigilan ng Diyos para manatili sa disyerto, para sa isang layunin, para hintayin maalis mula sa kaisipan nila ang mga kaisipan ng isang alipin. Dahil sila ay nahango lamang mula sa pagkaalipin pero hindi sila malaya. Dahil sila ay punong-puno pa rin ng mga kaisipan ng isang alipin. Ang pagkakahango mula sa pagkaalipin ay isang pagkakataon upang lumaya, hindi yan kalayaan. Dito muna tayo pansamantalang magtatapos, mga kaibigan. Maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig at panonood. Abangan niyo po ang susunod na ating video. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig at panonood sa video na ito. Pinagpala po kayo ng ating Panginoon. Lagi po nating tandaan, mga kaibigan, mauunawaan mo ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa iyo.